Tanong sa atin kanina, paano kung halimbawang yung minamahal mo, ex mo for example, or taong gusto mo, interesado ka, ay unti-unting lumalayo sa'yo? Yung nararamdaman mong parang nanlalamig na siya. Kailangan sa parting to mga utol ay hindi ka maging sensitibo dahil kung ikaw ay manghihina, mawawalan ka ng pagkakataon para makapag-isip na mabuti. Dapat maging very very strong ka. Gawin mong motivation yung pinapakita niya sa'yo. Dahil sa totoo lang, kung halimbawang mararamdaman mo na siya po ay unti-unting lumalayo sa'yo mga utol at gagamitin mo ng clear mind instead na kayo nga po ay matatakot ay magpapanik, doon mo marirealize na ang taong to mga utol ay nagkakaroon lang po ng doubt. Nagkakaroon ng 50-50 stage kung saan siya po ay nako-confuse kung ano po ba ang dapat niyang gawin kung halimbawa kayo nga po ay nasa breakup o nasa relationship. Pagka nako-confuse ang taong to mga utol, malamang na malamang na meron kang na-invest na maganda. Kasi kung halimbawa pangit naman ang pagtingin niya sa'yo, wala kang kwenta, natural mga utol ay hindi na siya mako-confuse. Tuluyan na lang po siyang aalis at lalayo sa atin. Pero kung halimbawa siya nga po ay nanlalamig, ibig sabihin po nito ay may na-invest kang positive sa kanya which makes this person confused or maguluhan or yung sinasabi nga po natin na self-doubt. Ngayon mga utol, sa doubt niyang ito ay may dapat kang gawin. Instead na kayo nga po ay magpunta ron sa sinasabing parang negativity, mauwi ka kung saan ikaw nga po ay magpapanik, mapunta ka kung saan aawayin mo siya mga utol, ay magkakaroon lang po ng pagkakataon para ma-realize niya ng gusto na tayo nga po ay negative. Ang ginagawa lang po natin nun mga utol ay parang inaalaw mo lang yung doubts niya na mabuhay, mag-grow at lalong mag-trigger. Ang gawin mo mga utol ay palalimin mo. Pag-isipin mo siya na mabuti by injecting positivity. Kung halimbawa pinakita mo na hinahandle mo in a matured way yung situation na ito mga utol, ay lalong mag-grow yung duda niya sa kanyang nararamdaman. Kasi alam naman po natin na kaya siya nagkakaganyan, sabi ko nga po, ay nakakaramdam po siya ng second thought sa nangyayari sa inyong dalawa. Kung kayo po ay break up or magkarelasyon or nagkakamabutihan pa lang mga utol, kung ito po ay lumalabas, ibig sabihin po nito, doubt ang nangyayari. Ang dapat natin gawin, like what I've said earlier mga utol, ay bigyan mo pa siya ng masyadong maraming duda. Pero wag mo siya bibigyan ng signal para mapunta po siya doon sa negativity. Kung patuloy mong ipapakita nga sa kanya na kayo nga po ay understanding, positive pa rin, very confident pa rin. Yung importante sinasabi ko parati na nagfa-function pa rin mga utol, kahit kayo nga po ay nakakaramdam ng ganito or hiwalay na for example, ay hindi ka pa rin nagbabago, doon siya magkakaroon ng second thought. Tandaan natin, by inserting second thought mga utol ay pwedeng masave mo yung relationship.
Kasi syempre magiging attractive ka ron instead nga po na kayo nga po ay magiging depressed na alam naman po natin na magre-result into something unattractive. Make sure na sa puntong ito ay hindi mo matrigger yung negative thoughts niya. Yung doubt niya na negatibo, mga utol, ay hindi mag-grow. Instead na mag-focus ka nga po doon sa positive. So kailangan natin, utol, mag-isip ng mga bagay kung saan makikita po niya yung mga good qualities or positivity sa atin. Yung sadyang pananahimik natin for a while ay malaki po ang maitutulong. Yung papakita mong hindi ka apektado, napakalaki ng gagampanan nun, mga utol, para mag-second thought siya sa kanyang nararanasan or na-experience. Kaya nga importanteng pagkaganito ay huwag mong ibigay yung ine-expect niya sa'yo. Bagkus ay lalo kang maging motivated and strong. Kung halimbawa physically ay kailangan mo mapabuti, mga utol, gampanan mo yun. Kung emotionally kailangan maipakita mo sa kanya, especially, mga utol, kung halimbawa nag-uusap pa kayo o nagkikita, mas lalong malaki po ang gagampanan nun in order para magkaroon nga po siya ng second thought sa kanyang na-experience. Simpleng-simple, ang taong nagkakaroon ng duda ay maghahanap ng justification. Kaya pag na-justify niya na kayo nga po ay negative, mapupunta siya sa negative. Magkakaroon siya ng desisyon na hindi natin magugustuhan. Pero kung halimbawa bibigyan mo nga siya ng positivity, magkakaroon nga po siya ng simpleng duda sa kanyang na-experience. And a possible way, mga utol, para hindi po siya lumayo or magdesisyon nga po na kayo nga po ay magkalabuan or iwanan ka. Kasi dito niya makikita yung regrets. Dito niya mararamdaman na tayo nga po ay valuable. Kaya parating mag-focus dun sa positivity, mga utol, yung pagiging confident mo. Dahil ito po ang magbibigay nga po sa kanya ng absolute doubt sa nangyayari. Na isa sa mga paraan para bumalik ang ex mo ay kailangan i-deprive mo siya. Kailangan ibigay mo yung consequence or disadvantages of the breakup. Technically, yung mga disadvantages ng wala ka. Kaya ipapaalala ko lang, mga utol, na maling-mali yung mentality natin na pagka kayo po ay naghihiwalay, parang naiisip mo at nare-realize mo na kailangan ka may patunayan, kailangan may gawin ka. Bibilhan mo siya ng kung ano-ano, dadalaw ka ng 10 oras ng gabi, tatawag ka, magme-message ka, magpapalakad ka, lahat-lahat yun, mga utol, ay gagawin mo dahil nga ikaw ay nagpapanik at nagkakaroon ng fear na uudyukan, mga utol, na may dapat kang gawin para bumalik ang ex mo. Pero uulitin ko, kapatid, lahat po yun ay magsisilbing satisfaction sa ex mo. Ang tanong, gusto mo ba siyang masatisfy habang kayo po ay break? Parang mali po ata yun, di ba? Kasi dapat maramdaman niya yung disadvantages ng wala ka, di ba? In order for him or her na tanggapin ka uli. Kasi kailangan kumpletuhin mo yung void na yon, mga utol eh. Pero hindi yung feel mo yung void na yon habang kayo po ay hiwalay. Siyempre po ang mafe-feel at mararamdaman na lang niya, mga utol, or magiging conclusion niya na Hindi ka na niya kailangan. Kasi kahit naman pala hiwalay kayo mga utol, pinoprovide mo pala lahat yon. For example, financially, mentally, emotionally, sumusuporta ka sa kanya. Birthday na birthday niya, nagbibigay ka ng cake. Birthday na birthday niya, nagpapaparty ka, nagbibigay ka ng bulaklak, mga utol. Hindi ko sinasabi na wag mong gawin yon. Because sa ibang bagay or situation, kailangan mong gawin. Yun yung mga sitwasyon kung saan may kakulangan ka. Pero most of the time mga utol, pagka gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, wag mo siyang bigyan ng satisfaction. Bigyan mo siya ng letter C, which is consequence, di ba po mga utol? Kasi in order for him or her to realize na kailangan ka niya, yan ang sagot. So yun na nga, itinuro ko last time na kung halimbawang gusto mong gawin ito mga utol, focus no sa tinatawag na behavioral privilege or loss of privilege. Kasi kung halimbawang lahat ng mga privilege or benefits ay patuloy mo pa rin binibigay sa kanya mga utol, matatagalan at maaaring hindi po niya makita yung loss na sinasabi ko nga po while kayo po ay nasa breakup. Immediately mga utol, kailangan tanggalin mo to or iset up mo to. Dito po sa PapongTV, napakarami pong nagsasucceed sa mga kino-coach ko mga utol dahil nga po tinatanggal nila yung mga behavioral privilege na yon. For example, sila po yung nagsusupply ng ganyan. Credit card for example. Pagkain, dinideliveran, pinapadala nila ng pagkain, sila ay nag-grocery. Yung mga ganun po situation, dapat po tinatanggal po natin. Example, kunyari po ang alam ng ex mo pag ikaw ay minessage niya, ay immediately aasikasuhin mo yon or magre-reply ka. Siyempre mga utol, benefits yun, di ba? Privilege niya yun, nung kayo pa. Pero ngayon kayo po ay hiwalay na mga utol, ay dapat dinideprive na po natin at hindi po natin binibigay sa kanya. Kunyari, siya po ay may pupuntahan at kailangan kailangan niya ng company, ng kasama. Alam ko mga utol, kung kayo po ay magkarelasyon, syempre automatically, ikaw na yun. Ikaw na yung sasama sa kanya, ikaw na yung mag-aalaga or maghahatid sa kanya, for example, mga utol. Pero ngayon kapatid, kayo po ay hiwalay. So dapat hindi po natin binibigay yun. Dapat ni-deprive po natin siya doon at binibigay po natin yung, at pinaparamdam po natin sa kanya yung pakiramdam ng mag-isa ka dyan. Kasi yun po yung consequence. Of course, hindi po natin dapat sabihin yon. Tulad nga na sinabi ko, iparamdam lang po natin. Tulad nga na binanggit ko, I think yesterday. Mga utol, ito pong tinatawag nating behavioral privilege na to ay ginagawa na po natin ito sa mga bata, kapatid natin, sa mga anak natin. Noong mga bata tayo mga utol ay na-experience natin to. Na pagka dinidisiplina po tayo na matatanda or even ng mga magulang natin mga utol, tinatanggal yung mga privilege na yon, di ba? O hindi ka makakapag-bike, or hindi ka makakalabas, or hindi ka makakakain ng chocolates. Lahat yun mga utol. At alam naman po natin na Ang ex mo? I'm sure na-experience din po niya yan nung bata siya sa ibang paraan. Ngayon mga utol, dala-dala pa rin po natin ito in psychology. Kaya nga sabi ko, kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo at ma-realize niya yung loss mga utol, disiplinahin natin yung ex mo sa pamamagitan ng behavioral privilege. Tanggalin natin yun. I-cut mo yun mga utol. As much as possible, eliminate mo lahat ng yun. Nang sa ganoon, hindi siya relax, hindi siya satisfied at bothered yung kanyang isipan. Like what I've said, ang ex mo mga utol ay napakabilis na maapektuhan ito. Dahil nga po siya ay spoiled. Kumbaga stubborn, sanay na sanay siya dyan. At alam niya yan yung mga bagay na hindi mo kayang matiis sa kanya na hindi ibigay mga utol. Alam niyang ipoprovide mo ito 100%. Especially ngayon na pakiramdam niyang kayo nga po ay iniiwanan niya at dumpy. Doon ka magiging very successful mga utol dahil the opposite ang maipaparamdam mo kung sakaling tatanggalin mo yung behavioral privilege na inaasahan ng ex mo. Malaki ang magiging tulong nito mga utol doon sa mentality or expectations ng ex mo na ikaw nga po ay hahabol. Normal yan eh. Kasi dahil tayo nga po yung na-dump, tayo yung hiniwalayan, eh alam naman ng ex mo na hindi ka prepared doon. So most exes mga utol ay aabangan ka, babantayan ka, imomonitor ka, or i-expect nga po na ikaw ay hahabol, magmamakaawa, makikiusap sa kanya. Yan ang wag na wag po natin gagawin mga utol dahil nga po complete turn off ito at loss of attraction. At pwedeng mawala po yung attraction o yung chances ninyo na magkabalik ang dalawa. Tsaka tatandaan po natin mga kapapong, ang exes natin, siguro I would say 80% to 90% heavy heart yan. Nabibigatan din yan mga utol. Alam mo yung mga sinasambit at sinasabi niya sa'yo na lumayo ka na, hindi na kita mahal, iba na yung gusto kong mangyari mga utol. Hindi rin naman 100% na natutuwa sila doon. Most of them mga utol ay may heavy heart din, may struggles din. So the more na kayo po ay nagmamakaawa dyan, trying to fix the problem, trying to even make your ex feel guilty about sa nangyari mga utol, sa sakit na nararamdaman mo, lalo lang siyang lalayo kasi instinct natin yun eh. Ayaw natin ng problema, ayaw natin ng pressure, ayaw natin ng tension. And most probably, yan din mga utol ang ayaw ng ex mo. Kaya nga in order to win your ex back mga utol ay dapat maintindihan po natin ito na mabuti. Maging knowledgeable po tayo at mag-focus po tayo sa dapat talaga natin gawin na kontrolado natin. Hindi yung dapat pinipilit natin yung mga bagay-bagay, hindi yung pinipilit natin yung mga bagay-bagay mga utol na hindi natin kayang kontrolin. At ang masama, yung ex mo yung may control. Lalo tayong masisira doon mga utol.
Kaya ko binabanggit ito kasi imposibleng walang privilege or behavioral privilege benefits ang ex mo dahil naging magkarelasyon kayo. Kung wala kayo nito, mga utol, hindi ko matatawag na relationship yon. Kasi alam ko sa isang banda, nagtulungan kayo, inaccommodate yung isa't isa, tama po ba? So maghanap po tayo, mga utol, na mga privilege na yon na pwede po natin tanggalin. Focus, concentrate, mga utol. Meron yan, imposibleng wala. Or kung ito man ay nasecure na natin, mga utol, kahit alisin na lang po natin yung mindset natin na concern o tutulong or i-accommodate natin ang ex natin, yung mentality natin na kailangan po natin gumawa ng paraan, mga utol, para bumalik ang ex mo, kailangan po natin tanggalin yun, baguhin po natin yung ating mindset. Yun po ang simula. Dahil pag ito po ay ginawa natin, mga utol, I would say mas lalaki po yung pag-asa na kayo po ay magkabalikan. Dahil honestly, mga utol, based on my experience, marami po ang nagkakamali dito. Marami even ang hindi nagkakabalikan dahil ito po ay napapabayaan sa maling mindset na gusto nilang alagaan yung feelings ng ex nila. Natatakot na ayaw sumama yung loob ng ex nila, natatakot na baka masaktan daw yung ex nila, natatakot na baka tuluyang mag-move on ang ex nila sa sama ng loob, and upset na ma-experience kung if ever tatanggalin po nila yung mga privilege na yon. Pero ano po ba ang usapan, kapatid? Patuloy nating isa-satisfy, aalagaan yung ex mo, or gusto mo siyang ma-win back, bumalik sa'yo at hindi ka naiwanan? Siyempre, di ba? Doon tayo sa number 2. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At siyempre po, bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.